Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang pinakabagong weather update ngayong araw ng Thursday, March twentieth, twenty twenty-five. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pag-iral ng amihan sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, ang shear line o ang pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin ay patuloy na nakakaapekto lalo na sa eastern sections ng Visayas. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, may namataang makakapal na kumpol ng kaulapan na nakakaapekto sa Visayas, ilang bahagi ng Mimaropa at Bicol Region. Ang kumpol ng kaulapang ito ay dulot ng epekto ng shear line, kaya asahan ang scattered rains and thunderstorms, particular sa Eastern Visayas at ilang bahagi ng Bicol Region. Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas, magiging maulan din ang panahon, pati na rin sa mga karatig na probinsya. Samantala, sa eastern sections ng Luzon, asahan din ang maulang panahon dulot ng amihan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ang partly cloudy to cloudy conditions. Kung magkakaroon man ng pag-ulan, ito ay panandalian lamang at posibleng makaranas din ng isolated thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magpapatuloy ang epekto ng shear line sa Visayas at Bicol Region sa mga susunod na araw. Dahil dito, pinapayuhan ang ating mga kababayan na mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na't maaaring tumagal ang mga pag-ulan hanggang sa darating na weekend. Sa lagay ng panahon sa Luzon, dahil sa patuloy na pag-iral ng amihan, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan ang Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Quezon, Bicol Region, Sorsogon, at Masbate na apektado rin ng shear line. Samantala, sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magiging partly cloudy to cloudy ang lagay ng panahon na may posibilidad ng panandaliang mahihinang pag-ulan o pag-ambon. At ang temperatura sa Laoag, twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius, Tuguegarao, Tagaytay at Legazpi City, aabot sa twenty-nine degrees Celsius, Baguio, fifteen hanggang twenty-four degrees Celsius, Metro Manila, maximum na thirty-two degrees Celsius. At sa lagay naman ng panahon sa Visayas at Mindanao, dahil sa epekto ng shear line, buong Visayas ay makakaranas ng maulan na panahon, gayon din ang northeastern portion ng Mindanao, Caraga Region. Sa Palawan at natitirang bahagi ng Mindanao, magiging partly cloudy to cloudy ang lagay ng panahon na may posibilidad ng isolated thunderstorms. Babala sa western sections ng Mindanao, particular sa Zamboanga, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, kung saan mataas ang posibilidad ng thunderstorms ngayong umaga. Sa tanghali naman, maaaring maranasan ang thunderstorms sa southern portion ng Palawan. Ang temperatura sa Visayas at Mindanao?
Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum na thirty-three degrees Celsius. Iloilo, twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Cebu at Tacloban, maximum na thirty degrees Celsius. Zamboanga at Metro Davao, maximum na thirty-three degrees Celsius. Cagayan de Oro, twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Ayon sa latest weather advisory ng PAGASA, asahan ang malalakas na pag-ulan sa Eastern Visayas at southern portion ng Bicol Region. Posibleng umabot sa one hundred to two hundred millimeters ang accumulated rainfall sa susunod na twenty-four oras sa Eastern Samar. Samantala, sa mga lugar na may kulay dilaw sa mapa, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte, inaasahang mararanasan ang fifty to one hundred millimeters na kabuuang pag-ulan sa susunod na twenty-four oras. Dahil dito, may posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga apektadong lugar. At sa heat index, kahapon, naitala ang thirty-five to thirty-six degrees Celsius na heat index sa Metro Manila, habang ang pinakamataas na heat index sa buong bansa ay umabot sa forty-two degrees Celsius sa Puerto Princesa City, Palawan. Ngayong araw, inaasahan na maaaring umabot sa thirty-six hanggang thirty-seven degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila, habang ang pinakamataas na inaasahan sa buong bansa ay muli sa Puerto Princesa City na posibleng umabot sa forty-two degrees Celsius. Sa kalagayan ng karagatan, nananatili pa ring nakataas ang gale warning sa mga baybayin ng Ilocos Norte, silangang baybayin ng Southern Luzon at Visayas. Sa mga lugar na may kulay pula sa mapa, kabilang ang western coast ng Ilocos Norte, northern at eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, northern at eastern coast ng Northern Samar, at silangang baybayin ng Eastern Samar, maaaring maranasan ang two point eight to four point five meters na taas ng alon. Pinapayuhan ang ating mga kababayang mangingisda, lalo na ang may maliliit na sasakyang pandagat, na iwasang pumalaot sa mga nasabing karagatan. At yan po ang latest weather update. Para manatiling updated, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para laging updated sa mga balita tungkol sa lagay ng panahon. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.